TV.
Time check, 3:55 PM. At hapon na naman, sisimulan na naman namin umarangkada. Magbabiyahe na naman kami ng mahigit kumulang kalahating oras sa kalsada. At tuloy lang ang buhay mandaragat. At ito nga, nakarating na kami kaya unti-unti nang hinihila ni Syokokoy ang aming yate. Dating gawi, pagkatapos umarangkada sa kalsada, aarangkada na naman tayo sa karagatan para makarating sa ating final destination at pangkabuhayan showcase. At buti na lang hindi masyadong moody ang alon ngayon dahil napakapayapa ng aming paglalakbay. Walang mga struggle at gera kaming pinagdaanan. Hindi katulad nung nakaraang araw, ay Diyos ko po, pineapple bayan, para kaming dinuduyan sa ere. At ngayon, ito na nga, nakarating na kami ng matiwasay. At dali-dali na akong umakyat para tanggalin itong tali sa kinapwepuwestuhan ko. Para naman magkaroon ng silbi at hindi puro daldal na lang. Pagkatapos kong tanggalin ang tali, napansin kong napakakapal pala ng damong huli namin sa baklad. At sigurado mananakit na naman ang mga balakang ni Syokokoy sa kakasalok nito. Kasi sa marami ang damo, mabigat ito pag inaangat. Lumipat pala ako ng pwesto para makita ko ang mga fish habang inaangat ang mga net. At look, what you see is what you get. Habang unti-unting inaangat ni Syokokoy ang net, ang mga isda nagkukumpulan na sa isang gilid. At ito nga, bumaba na si Syokokoy para umpisahan na ang pagsalok ng mga isda.
Okay, time check muna tayo. 5:20 PM. At ito, unti-unti na namang lumulubog ang haring araw. Inuumpisahan na rin pala ni Shukokoy ibaba ang mga lambat at iayos ang mga lubid. Dumidilim na ang paligid at kailangan na namin magdahan-dahan umuwi. Pero bago yon, kailangan ko munang makababa, baka na naman ako maiwan. At ito nga, natapos na naman ang trabaho ni Shukokoy sa dagat. At ito nga ang aming for today huli. Panibagong pasasalamat na naman sa biyayang nakamit ngayong araw dahil may pangbenta na, may pang-ulam pa. And thank you for watching!